Good morning! Mabilis ang lutuan lang to guys kasi nga nagmamadali rin ako at may pupuntahan kami. Pinry ko lang dito yung baboy and then ilalagay ko na tong ating sibuyas. Pagkaluto nga ng sibuyas, nilagay na natin dito yung ating toyo. Tansyahin nyo na lang yung toyo nyo dyan guys. Dito kasi yung toyo medyo matabang kaya naglalagay pa rin ako ng konting asin. At ang kasunod niyan ay ang ating paminta yan. Depende na sa iyo kung gaano karami paminta ang ilalagay nyo. After nyan, nilagay ko na rin itong ating kalamansi, mga ten pieces na kalamansi lang yan guys. And then naglagay ako dito ng tubig kasi ayoko ng masyadong mamantika or dry na dry itong ating niluluto. Napakasarap na ito guys, napakasimple lang at napakabilis na, ah, napakabilis lutuin. Pag medyo luto na to guys, pwede na natin ilagay yung ating panghuling sibuyas. Ayan, pampabango lang yan actually. Ayan, takpan natin para mas lumambot. At pag malambot na, tikman na natin.
Kung masarap. Mm.
Saktong-sakto na ang lasa nito guys at papasa na to kay Mudra. Masarap ba ang baboy?
Siyempre.
Siyempre!
Siyempre, masarap.
After natin mapakain si Mudra guys, nagpunta na tayo sa Compass one. Yan, una natin pinuntahan ng Japan Homes at sinunod na rin natin itong cold storage yan. Dahil uwi nga tayo, namimili tayo ng pampasalubong. Konti-konti lang ang bili natin kasi nga mabigat. Nag-iipon lang ako ng pampasalubong para hindi biglaan. Ayan nga, pagkabayad nga natin, nagdaan naman kami dito sa Patayaan. Alay nyo, tayo na ang susunod na milyonaryo. After nga dyan guys, nandito naman tayo kasi bibili tayo ng ulo ng barena. Hindi ko alam ang tawag doon sa ulo ng barena. Ayan, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung sinasabi ko kasi hindi ko nga masabi kung ano talaga yung pangalan niya. Ayan nga yan guys. Ano ba tawag dyan? Hindi ko alam ang tawag dyan. Kaya ayan, kumuha na tayo niyan. And then, binayaran na natin dito sa cashier. After nga natin mabayaran, ay kumain na tayo dito sa Eat. Masarap ang wonton noodles dito guys at mura pa ay nakagandahan dito. Kaya pag napadaan kayo dito, itry nyo yung mga noodles nila. Authentic talaga yung lasa ng noodles nila at hindi mabigat sa bulsa. Bali, ang kinuha na namin dito ay set meal. May wonton noodles ka na at may kasamang kape. Ayan nga guys, yung coffee niya. Masarap yung coffee dito. Mga brewed coffee ang meron dito guys. And yan na rin yung ating wonton noodles. Masarap siya at sobrang init. Kaya very, for me, talagang gusto ko sa noodles is yung mainit-init pa habang hinihigop ko siya. Yung napapaso-paso ka. Dumaan na rin pala kami dito sa Koi Milk Tea kasi nga meron akong discount. Kaya sayang naman yung discount. Kaya tirahin na rin natin yung discount nito guys. Ay, ito talaga maiwasan ng Milk tea, ewan ko ba, parang milk tea is life. After nga natin mag milk tea, dumaan na rin tayo dito sa Valle Dara para makabili na rin ng konting chocolate na pampasalubong nga dahil uwi tayo sa Pilipinas. At bago nga tayo umuwi guys, dumaan na tayo dito sa Star Hub dahil recontract na tayo at eligible na tayo kumuha ng cellphone. Ang kinuha ko nga lang pala dito guys is iPhone fifteen para sa daughter ko dahil request niya yan guys. Yung maliit lang na iPhone fifteen ang kinuha natin kasi nga ayaw niya ng mabibigat na cellphone. Pero sinamahan ko na rin niya ng housing at screen protector. Ayun guys, follow for more!